Yes, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, tanghali o gabi, saan man kayo sa sulok ng mundo. Ayan, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ito po ay si Bureau Adams Vlog. Ayan, ready na po kayo. Meron po tayong mainit-init na balita at maraming natuwang netizens sa balitang ito dahil ang ating presidente na si Bongbong Marcos at ang dating vice presidente na si Ate Leni Robredo ay nagkita. Wow! <laughs> At nangyari ito ay sa noong inauguration ng sport complex, sa pinakamalaking sport complex ng Bicol Region sa Sorsogon. Ayan, hindi lang nagkita, nagkamayan pa sila. Ayan, tiyak ko ngayon ang mga DD shit. Iyak na naman yung mga DD shit ngayon. Nasaan na kayo, mga DD shit? So heto na, mga kaibigan, mga lodi, wag na natin patagalin. At heto at panurin natin ang pagkikita ni na dating Vice President Leni Robredo at ang ating President na si Bongbong Marcos. Ito na kaya ang hudyat sa kanilang dalawa, ang dalawang kampo para magkasundo o magkaisa. So heto na.
Hindi lang nagharap, nagbatian at nagkamayan pa. Ang kilalang magkatunggali sa politika, sina Pangulong Bongbong Marcos at dating Vice President Leni Robredo.
Nangyari yan sa Sorsogon sa inaugurasyon ng tinaguriang pinakamalaking sports venue sa Bicol Region, ilang buwan bago ang eleksyon 2025.
Ang tingin ni Senate President Chiz Escudero na nasa likod ng paghaharap ng dalawa, unang hakbang ito sa paghilom ng mga sugat at anumang di pagkakaunawaan ng dalawa. At mula po sa Sorsogon, nakatutok live si Jonathan Andal. Jonathan!
Mel, Emil, Vicky, mabilis lang yung pagkikita ni na Pangulong Bongbong Marcos at dating Vice President Leni Robredo dito sa Sorsogon City. Pero symbolic raw ito, sabi ng Sorsogonano na si Senate President Chiz Escudero, dahil nangyari yung pagtatagpo dito sa loob ng Sorsogon Sports Arena kung saan daw pinapractice ang sportsmanship. Nagkamayan, nagngitian, nagbatian. Ganyan ang mabilis na muling pagtatagpo ng kilalang magkaribal sa politika na sina Pangulong Bongbong Marcos at dating Vice President Leni Robredo dito sa Sorsogon City. Pambihirang pagkakataong nagkasama muli sa publiko sina Marcos at Robredo na naging mahigpit ang tunggalian sa pagka-vice presidente noong eleksyon 2016. Natalo noon ni Robredo si Marcos sa lamang na 263,400 73 votes. Inapela ito ni Marcos sa Korte Suprema na umuupong Presidential Electoral Tribunal pero hindi siya pinaboran nito. Muling nagharap ang dalawa sa 2022 presidential elections kung saan si Marcos naman ang tumalo kay Robredo na may malaking lamang na boto. Ang resulta, tinanggap naman ni Robredo. Si Senate President Chiz Escudero ang naging dahilan ng pagtatagpo ngayon nina Marcos at Robredo. Inimbitahan daw ni Escudero si Robredo na samahan siyang salubungin ng Pangulo sa pagpunta nito sa Bicol para ito sa inauguration ng Sorsogon Sports Arena, ang sinasabi ngayong pinakamalaking sports venue sa Bicol Region na may 12,000 seating capacity.
Symbolic yun dahil sa sports arena kami nagkasama-sama, an odd trio, di ba? At siguro magandang pagpulutan ng aral ng mga politiko yung nangyari. Ika nga, sa karera ng politika, alalahanin natin yung pagiging sportsman, yung pagsunod sa rules and regulations at yung pagtanggap ng maluwag kung sino ang magwawagi, mananalo ng medalya man o sa kasong ito sa halalan.
Naroon din sa pagtitipon si dating Senador Bam Aquino, pamangkin ng pinaslang na si dating Senador Ninoy Aquino na nakalaban din sa politika ng mga Marcos. Si Bam ang naging campaign manager ni Robredo noong eleksyon 2022. Naniniwala si Escudero, simula na ito ng paghilom ng anumang mga sugat sa pagitan nina Robredo at Marcos.
Tingin ko rito, unang hakbang tungo sa ika nga paghilom ng kung anumang sugat, anumang hindi pagkakaunawaan, dahil alalahanin ninyo, anumang debate o pagkakaiba namin ng pananaw ay politikal, hindi personal. So mas madaling maghilom yon, mas madaling maayos siguro yon kaysa personal.
Sa orihinal na plano, magtatabi si Marcos at Robredo sa upuan sa entablado. Pero matapos makamayan ni Robredo si Marcos, umalis na rin agad ito dahil may appointment pa raw sa Naga.
Kilala niyo naman si VP Leni, ayaw niyang umeksena at pinagpasya ko siya kung anong nais lamang niyang gawin. In fact, inintay lamang talaga niya na dumating si Pangulong Marcos bago siya tuluyan tumulak pabalik ng Naga.
Sinubukan namin makapanayam si Robredo pero tumanggi ito. Pero sabi ng kanyang tagapagsalita,
Si VP Leni naman has been very, very clear doon sa kanyang posisyon na anumang healing, anumang reconciliation, kailangan nakatungtong yan sa hustisya at sa prinsipyo. At sa tingin ko, hindi pa rin nagbabago yung posisyon niya on that matter.
Hindi rin nabanggit ng Pangulo sa kanyang talumpati ang pagkikita nila ni Robredo, pero iginiit niya ang kahalagahan ng unity o pagkakaisa.
Mula pa sa simula, pagkakaisa ang hangad ko para sa isang mas mabisa at epektibong pamamahala. Maaring may pagkakaiba tayo sa paniniwala at sa opinyon, ngunit alam ko na tayo ay pinagbubuklod ng iisang hangarin na maiangat ang antas ng pamumuhay ng bawat isang Pilipino.
Bago ang pagkikitang ito nina Robredo at Marcos,
Wow! Anong masasabi ninyo, mga Lodi? Ayan. Pag ito talaga yung ano, nagkaisa, hala na. Hala na, tapos na ang laban na yan. Dahil ano, alam po naman natin na si dating Vice President na si Leni Robredo ay talaga naman napakarami din niyang mga supporters, di po ba? Ayan. So pag ayan, nagsanib puwersa sila ng ating presidente ay siguradong boom, wala na. Talagang tapos na ang laban. Ayan, so iyakis na naman ng mga DDS ngayon. Ano ang masasabi ninyo, mga Lodi? Kayo na ang mag-comment. Ayan, maraming maraming salamat. Yung hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, do subscribe para naman lagi kayong updated sa aking mga in-upload. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.